Yan, bili tayo ng kape ni boss na naman. Araw ng Martes. Tara. Sakay tayo elevator para makaakyat tayo ng ground floor. Dito tayo sa basement three. Yan, tagal ng elevator. Sasakay tayo ng elevator para makapunta sa ground floor. At lalabas tayo ng building. Ito na, sasakay na tayo ng elevator papuntang ground floor. Yan, nakalabas na tayo. Tatawid tayo. Yan, tawid na tayo.
Berde na ang ilaw. Maaari nang tumawid.
Bili na natin yung kape, dalhin na natin sa opisina niya. Yan. Lakad-lakad. Yan, dito na tayo sa loob. Paakyat na tayo ng mezzanine. Yan, bababa na tayo sa office, sa, sa ground. Dito tayo naglalakad sa Paseo de Roxas. Andito na tayo uli sa building. Papunta tayong parking. <clears throat> Ayan. <clears throat> Yan, nakasakay na tayo ng elevator. Pababa na tayo ng basement three, papunta ng kotse. Yan, tara. At i-edit na rin natin to at i-upload na rin. Kaya, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. God bless. Ayan ang buhay driver. Bili ng kape.